Hello guys! Luto tayo ng tinolang manok. Ayan, iginisa mo na yung luya. Ayan pala ang lahat ang ingredients ng ng, ng sili at saka papaya. At ayan yung chicken. Ginisa na rin yung sibuyas at saka bawang. Yan, at susunod na ilagay ay yung chicken. Haluin lang muna natin. I-mix lang natin guys. Yan, at lagyan ng paminta. Yan, haluin uli. Yan, at lagyan natin ng asin para may lasa na agad ang ating chicken. Yan, dinagdagan ko pa ng konti. At ating ihaluin. Yan, takpan muna natin. Ipag-brown lang natin yung chicken. Saka natin lagyan ng tubig. Kanyang sabaw. Yan. Lagay na rin pala yung Knorr cubes na chicken para lalong malasa ang ating tinolang manok. Saka natin lagyan ng tubig. Kanyang sabaw. Ane! Yan. Palambutin muna natin to. Saka natin ilagay yung papaya. Yan, lagay na natin yung papaya. Palambutin na natin yung papaya. Yan guys, at malambot na yung ating papaya. Isunod na natin yung dahon ng sili. Mmm, yummy. Lapit na yan guys, maluto. Ayan, kahit iwan mo na yung ganyan at takpan ay luto na yung ating tinolang manok. So yummy. Sabaw pa lang, ang sarap-sarap na. Yan lang guys. Thank you for watching. Bye!